Akala mo pagdating mo sa abroad ayos na lahat. Pero minsan, doon mo mararamdaman ang pinakamatinding pagod, hindi lang sa katawan, kundi sa puso't isipan. Ito ang kwento ni Randy, isang kwento na maaaring salamin ng buhay ng marami sa ating mga kababayan. Tatlong buwan na si Randy sa Middle East. Tatlong buwan na rin siyang nakikipagbuno sa nakakapasong sikat ng araw bilang isang construction worker. Labindalawang oras na trabaho, araw-araw. Pagod ang katawan, pagod ang isip. Mula sa construction site, uuwi siya sa isang maliit na kwarto, nakasama ang iba pang manggagawa. Ang hapunan? Madalas isang piraso ng tinapay at isang basong tubig lang ang laman ng sikmura niya bago siya humiga at subukang ipahinga ang katawang halos manlambot na sa pagod. Noong unang linggo niya, puno pa siya ng pag-asa. Excited pa siyang mag-post ng mga litrato, mag-update sa pamilya. Okay lang dito, maayos ang trabaho. Iyon ang laging sinasabi niya. Pero habang tumatagal, ang excitement ay dahan-dahang napalitan ng isang tahimik na lungkot. Isang lungkot na kumakain sa kanya mula sa loob. Walang mapagsabihan, walang makausap. Ang mga kasama niya sa kwarto, pagod din. Pagdating sa bahay, kanya-kanyang higa na lang. Isang gabi, nag-video call ang pamilya niya, kitang-kita niya sa screen ang ngiti ng kanyang asawa at ang kislap sa mga mata ng kanyang limang taong gulang na anak. "Papa, kailan ka uwi?" tanong ng bata. Pilit na ngumiti si Randy kahit na sa loob-loob niya ay parang pinipiga ang puso niya. "Malapit na anak, mag-iipon lang si Papa para mabilhan kita ng maraming laruan. Okay ka lang ba dyan, Pa? Mukha kang pagod," sabi ng asawa niya. May bahid ng pag-aalala sa boses. Umiling si Randy at pilit na pinasigla ang kanyang mukha. "Hindi, ah. Okay na okay ako dito. Malakas pa si Papa. Kayo ang mag-ingat dyan, ha? Huwag kayong mag-alala sa akin." Pero pagkatapos ng tawag, pagkatapos niyang pindutin ang end call button, ang pekeng ngiti ay unti-unting naglaho. Tahimik siyang umupo sa gilid ng kanyang kama, nakatingin lang sa malamig na sahig. Doon niya naramdaman ang bigat, ang bigat ng pagod, ng pangungulila, ng responsibilidad. Isang tanong ang paulit-ulit na umalingawngaw sa isip niya. Ito ba talaga yung kapalit ng mga pangarap ko para sa kanila?
Akala niya iyon na ang pinakamabigat na mararamdaman niya. Pero nagkamali siya. Isang araw, habang nagpapahinga siya sa tanghalian, nag-vibrate ang cellphone niya. Isang mensahe mula sa kanyang asawa. Binuksan niya ito, at ang mga salitang nabasa niya ay parang isang malakas na suntok sa kanyang sikmura. Ang sabi sa text, "Pa, pasensya ka na ha, kulang kasi yung padala mo. Hindi ko nabayaran yung kuryente natin. Baka maputulan tayo." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Randy. Nag-flashback sa isip niya ang lahat ng sakripisyo, ang labindalawang oras sa ilalim ng araw, ang pagtitiis sa gutom, ang bawat patak ng pawis na katumbas ng bawat sentimong ipinapadala niya. Pagod na pagod na siya pero hindi pa rin pala sapat. Napaupo siya sa isang tabi, huminga ng malalim at napahawak sa kanyang ulo. Lahat na ginagawa ko, bulong niya sa sarili. Lahat na tiniis ko. Pero bakit parang kulang pa rin? Bakit ganito? Pakiramdam niya, gusto na niyang sumuko. Gusto na niyang umuwi kahit walang-wala. Gusto na lang niyang mayakap ang kanyang mag-ina. Kinabukasan, kahit masakit ang buong katawan at mabigat ang kalooban, pinilit pa rin ni Randy na bumangon at pumasok sa trabaho. Kailangan. Wala siyang choice. Habang naghahalo siya ng semento sa ilalim na naman ng tirik na araw, bigla siyang natigilan. Napatingala siya sa langit at sa isang iglap, naalala niya ang itsura ng kanyang anak noong hinatid siya sa airport. Umiiyak ito, humahagulgol, ayaw bumitaw sa yakap niya. Para sa kanila to, Randy, sabi niya sa sarili. Para sa kinabukasan nila. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi, isang ngiti na may halong sakit at determinasyon. Hindi ako pwedeng sumuko, kakayanin ko to. Nagpatuloy siya sa pagtatrabaho. Bawat pagbuhos niya ng semento ay may kasamang panalangin. Panalangin na sana maging sapat na, na sana balang araw matapos na ang lahat ng sakripisyo. Pero sa gitna ng lahat ng pagod, sa gitna ng kanyang pagpupursigi, may isang balitang dumating sa kanya. Isang balita na hindi niya inaasahan. At iyon, iyon ang tuluyang magpapabago sa takbo ng buhay ni Randy. Ano kaya ang balitang ito? Magiging katapusan na ba ng kanyang paghihirap o simula pa lang ng mas malaking pagsubok? Abangan po natin ang susunod na kabanata. Maraming salamat sa panonood at kung nakaka-relate kayo sa kwento ni Randy, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa part three na may title na Babalik Din Ako at Mas Matatag Na Ako. See you sa huling parte ng kwento ni Randy.